Sakto lang, dadala kasi
Ay, seryoso.
Seryoso? Wala pa nga eh.
Ang
Pag ako namatay. Wala pa. Huwag ka magsusuka ha.
twenty-three tinawag o
Huwag ka mahilo. Mamaya abot na tayo doon sa taas yan. Hindi tayo mo. Wala. Ayoko na ba?
Ah,
Ayoko na po! Ayoko na! Ayoko na! Grabe!
Bakit? Ayoko na.
Nahilo na ako.
Ayoko na.
Wala na. Pero nakalive pa rin.
Sabi mo dito.
Grabe, umaangat yung ano.
Nanginginig na ako.
Oo. Nahilo na nga ako eh.
nine
Ayoko talaga. Halos ano na kami dito.
Kasi sabi mo dito. Para tuloy tayo lili pa rin.
Parang malalaglag tayo sa taas, no? Grabe. Pero naka-video pa rin.
Ang bola twenty-five para wala sa
Ano, okay na?
Tara na.
tanggi.
Ayoko na.
Ayoko na.
Ayoko na po, kuya. Wait lang, nanginginig.
<laughs> Nanginginig yung akin eh.
Laro, lima lang din sa tiyak, ganun pa rin sa puhunan at sa jackpot. Yung laro ang babaguhin, magbigay naman tayo ng siyam na datos.
Nanginginig yung buong katawan ko, bro. Bro. Tama na.
Sana next?
Next. Saan ba? Saan?
Pakibigay na lang kay Leo.
Titingin na lang ako. Charot.
Are, oh.
Saan ba?
Bukas yung gate.
Ano bang next?
twenty-seven. I twenty-seven, number twenty-seven.
<laughs> Ayoko na.
Nakakahiya.
Letter I twenty-seven.
Oo, kahit nga ako eh. Parang malalaglag yung ano yung hinawakan natin.
Umaangat yan yung bakit eh.
Oo, umaangat. Kaya gumanyan ako, oh. Parang kulang na lang.
I twenty-seven, oh seventy-four, kasunod.
Tatak aano tayo eh. Kaya nga yung, yung binti ko, ginanyan ko
Kaya nga eh.
Line oh seventy-four ang bola seventy-four.
na eh. <laughs> Tapos ang bigat mo po, parang inano. Kung tayo lahat yung laglag.
Ang bola seventy-four, itinawag ng bola seventy-four. Balansa kasunod.
Ay! Ano ba ito pinagtatry natin? <laughs>
Sabi ko, ang sakit.
Kahit anong gawin ko busog eh. Kaya pala, mas masaya pag sabi ko sa'yo doon.
Nilakitan mo ako. Patalsik na tuloy ako kanina.
Kaya nga inano kita eh. Sa'yo update. Nahilo na kami.
Mas okay to kaysa sa
Oo. Puro tagilid eh.
Ba't umaangat pa din?
Oo nga, isa.
Tataas.
Paano to?
Tataas. Tasila.
Ay. Bye-bye. Bye.
Punta.
Yeah.
Sa lahat ng
Grabe, grabe. Hello, guys. Pangit ng ano eh.
Pagod na po ako.
Ganyan, no?
Sa natin, nine A M
Kawawa yung nandun.
Memorable talaga.
Memorable yung ngayong araw.
Ang
Memorable, no?
sa tuloy-tuloy tayo ng pag-asa.
Ano? Grabe ang taas.
Ang ganda po nasa library.
Ganito tayo kataas kanina.